Mga kaibigan, masaya kaming makita kayong lahat dito. Isang karangalan na muling kumonekta sa ating masayang komunidad. Maligayang pagbabalik sa ating channel, nagpapasalamat kami sa paglalaan ninyo ng oras para sa panunood. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Ang inyong mga likes, comments at shares ay mahalaga sa amin at nakakatulong para mas marami pang tao ang maabot namin. Dahil sa inyong pakikiisa, lalo kaming ginaganahan. Ang inyong suporta ang nagbibigay sa amin ng inspirasyon para gumawa ng mas maraming videos. Dahil sa inyong suporta, patuloy naming nagagawa ang mga videos na ito, at ang lahat ng ito ay nagagamit namin para mas lumago ang channel. Mula sa pag-iisip ng mga ideya hanggang sa pag-edit at paglalabas ng video, ang inyong pagsuporta ang nagbibigay sa amin ng sigla para maging malikhain. Sinisikap naming ibigay sa inyo ang pinakamagandang content na kaya namin. Simulan na natin ang video ngayon. Sana ay mag-enjoy kayo sa nine signs you might be an I N F J. one. Na iba ang iyong pag-iisip. Pakiramdam mo ba'y madalas kang iba sa nakakarami? Dahil sa matalas mong pakiramdam, parang alam mo na agad mga bagay-bagay, ngunit nahihirapan kang ipaliwanag ito, kaya minsan pakiramdam mo hindi ka naintindihan. one. Isa kang perfectionista. Takot ka bang mabigo? Mataas ang mga pamantayan mo sa iyong sarili, hindi lang basta gusto mong magtagumpay, kundi gusto mong higitan pa ang inaasahan. Madalas itong nauwi sa pagpapaliban-liban kapag pakiramdam mo'y napakalaki ng gawain. one. Mahusay kang magbasa ng tao. Natural ba sa iyo na mapansin ang nararamdaman ng iba? Madalas na ginagamit ng mga I N F J ang kanilang intuisyon para maintindihan ang tunay na nararamdaman ng iba. Interesado ka sa mga natatanging kaisipan at motibasyon ng mga tao. Pang-apat na palatandaan, maliit lang ang iyong tunay na kaibigan. Maaaring marami kang kakilala pero iilan lang ang iyong malalapit na kaibigan. Tapat ka sa mga taong tunay at kapareho sa iyong mga pinahahalagahan at mabilis mong inilayo ang iyong sarili sa mga hindi. Panglima sa palatandaan, malalim ang iyong pakikiramay sa iba. Madali mo bang mailagay ang iyong sarili sa sitwasyon ng iba? Ang mga I N F J ay kayang lampasan ang mga kilos ng iba para maunawaan ang kanilang mga insecurities o mga nakaraang trauma.
Pang-anim, ayaw mo ng mababaw na usapan. Ayaw mo ba ng usapan tungkol sa panahon? Mas interesado ka sa malalalim na usapan tungkol sa mga pinahalagahan at nararamdaman kaysa sa mababaw na usapan na nakakaubos ng iyong lakas. Pangpito, nakatuon ka sa hinaharap. Lagi mo bang iniisip ang iyong mga layunin? Mas gusto mong tumingin sa hinaharap kaysa sa nakaraan at hindi ka mag-aatubiling iwanan ang mga sitwasyon na hindi na ayon sa iyong pananaw. Pangwalo, natural sa iyo ang tumulong sa iba. Malakas ba ang iyong pangangailangang tumulong sa kapwa? Bagamat nakakagana ito sa pakiramdam, maaari rin itong magdulot sa iyo ng stress kung sosobrahan mo, lalo na kung unahin mo ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili mo. Isa pang senyales na I N F J ka ay ang madalas mong pakiramdam na hindi ka naiintindihan. Kahit na sinisikap mong magpaliwanag ng maayos, minsan hindi pa rin naabot ng iba ang lalim ng iyong mga iniisip at nararamdaman. Nakakapanghina at nakakainis ito paminsan-minsan. Dahil mayaman ang panloob na mundo ng mga I N F J at kakaiba ang kanilang pananaw sa mga bagay-bagay, minsan mahirap para sa iba na lubos itong maunawaan. Baka naranasan mo na ring makapagbahagi ng isang bagay na malalim ang kahulugan para sa iyo, pero naguluhan lang ang kausap mo o hindi ito pinansin. Ang pakiramdam na naiiba ka o hindi tugma sa mga taong nakapaligid sa iyo ay maaring magparamdam sa iyo na hindi ka nabibilang. Pero mahalagang tandaan na ang pakiramdam na hindi naintindihan ay patunay rin ng iyong kakaiba at masalimuot na pagkatao. Madalas may mga ideya at pananaw ang mga I N F J na mas advanced para sa panahon. Kahit na mahirap itong maintindihan agad-agad, nangangahulugan din ito na may potensyal kang magdala ng sariwa at makabagong mga pananaw sa mundo. Ang pagyakap sa iyong pagiging kakaiba at paghanap ng mga kaparehong pag-iisip na nakakaintindi at nakaka-appreciate sa iyo ay makakatulong para mabawasan ang pakiramdam ng pag-iisa. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ilang mga halimbawa at sitwasyon sa totoong buhay na nagpapakita kung paano lumalabas ang mga katangiang ito ng I N F J sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sa bahaging ito, mas palalalimin pa natin ang mga natatanging katangian ng mga I N F J at magbibigay tayo ng mga halimbawa at sitwasyon sa totoong buhay para mas maintindihan at ma-enjoy ang content.
Ilarawan natin kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang I N F J sa pang-araw-araw na buhay. Kunin natin halimbawa si Catherine, isang I N F J na nagtatrabaho bilang guidance counselor sa isang paaralan. Ginagamit niya ang kanyang matalas na pakiramdam para malaman kung ang isang estudyante ay nahihirapan, kahit hindi pa nila sabihin. Ang kanyang mapagkalingang kalikasan ay nagpapahintulot sa kanya na kumonekta sa bawat estudyante, na nagbibigay sa kanila ng emosyonal na suporta na kailangan nila para malampasan ang kanilang mga hamon. Madalas na lampas sa kanyang tungkulin si Sarah, nag-overtime para mag-organisa ng mga support group at workshop dahil sa kanyang likas na pagnanais na tumulong sa iba. At narito naman si Alden, isang I N F J na nagtatrabaho sa isang korporasyon. Sa kabila ng pagtatrabaho sa isang high-pressure na kapaligiran, nananatili siyang kalmado at mahinahon. Dahil sa pagiging perfectionista ni Alden, sinisigurado niyang perpekto ang bawat proyektong kanyang hinahawakan. Ang kanyang kakayahang magbasa ng tao ay nakakatulong sa kanya na mamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan at malinang ang isang magandang samahan sa trabaho. Bagamat maliit lang ang kanyang malalapit na kaibigan sa trabaho, ang mga relasyong ito ay binuo sa tiwala at respeto sa isa't isa. At panghuli, kilalanin natin si Daniel, isang I N F J na nagboboluntaryo sa isang lokal na animal shelter. Ang kanyang malalim na pakikiramay ay hindi lang para sa mga tao kundi pati na rin sa mga hayop. Nakakaramdam siya ng malalim na kasiyahan sa pag-aalaga ng mga inabandonang hayop at pagtulong sa kanila na makahanap ng mga mapagmahal na tahanan. Dahil sa pagiging nakatuon sa hinaharap ni Daniel, sinimulan niya ang mga programa na nagtuturo sa komunidad tungkol sa responsableng pag-aalaga ng alagang hayop na naglalayong lumikha ng pangmatagalang epekto. Ang mga sitwasyong ito ay nagpapakita ng iba't ibang paraan kung paano naipapakita ng mga I N F J ang kanilang mga natatanging katangian sa iba't ibang aspeto ng buhay. Sa pamamagitan man ng kanilang mga karera, personal na relasyon o gawaing boluntaryo, ang mga I N F J ay patuloy na nagsusumikap na magkaroon ng positibong epekto. Ang kanilang malalim na pakikiramay, matalas na pakiramdam, at hindi matitinag na dedikasyon sa pagtulong sa iba ang nagpaiba sa kanila. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga halimbawang ito sa totoong buhay, mas mapahalagahan natin ang mga natatanging kontribusyon ng mga I N F J sa mundo. Ang kanilang presensya ay madalas na nagdudulot ng katahimikan, pag-unawa at layunin na ginagawa silang mahalaga sa anumang sitwasyon. Ngayon, lumipat na tayo sa ating konklusyon para tapusin ang ating pagtatalakay sa I N F J personality type. Sa bahaging ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang hamong kinakaharap ng mga I N F J at magbibigay ng mga tips kung paano malalampasan ang mga ito. Ito ay magdaragdag ng praktikal at kapaki-pakinabang na dimensyon sa video. Isa sa mga pangunahing hamong kinakaharap ng mga I N F J ay ang pakiramdam na nabibigatan sila ng sarili nilang emosyon at ng emosyon ng iba. Ito ay maaring humantong sa emotional burnout kung hindi maayos na pamamaraan. Ang isang kapaki-pakinabang na tip para dito ay ang pagsasanay ng pagtatakda ng malusog na hangganan. Siguraduhing maglaan ng oras para sa iyong sarili para makapagpahinga at makisali sa mga aktibidad na nagdudulot sa iyo ng kapayapaan at kagalakan. Ang isa pang hamon ay ang pagiging perfeksyonista. Ito ay maaring magresulta sa pagtatakda ng hindi makatotohanang mataas na pamantayan para sa sarili na humahantong sa stress at hindi kasiyahan. Upang mapaglabanan ito, ang mga I N F J ay maaring makinabang mula sa pagyakap sa konsepto ng sapat na. Unawain na ang pagiging perpekto ay isang ilusyon at ang paggawa ng iyong makaya ay madalas na higit pa sa sapat. Ang mga I N F J ay nahihirapan din sa pakiramdam na hindi naunawaan dahil sa kanilang komplikadong panloob na mundo. Ito ay maaring humantong sa pakiramdam ng kalungkutan at pag-iisa. Ang pagbuo ng isang sumusuportang network ng mga kaibigan at mahal sa buhay na nakakaunawa at nagpapahalaga sa iyong mga natatanging katangian ay makakatulong na mabawasan ang mga damdaming ito. Huwag matakot na ibahagi ang iyong mga saloobin at damdamin sa mga pinagkakatiwalaan mo. Bukod pa rito, ang mga I N F J ay madalas na hindi gusto ng hindi pagkakaunawaan at maaring gumawa ng mahabang paraan para maiwasan ito. Ito ay maaaring magresulta sa pagpigil sa kanilang sariling mga pangangailangan at kagustuhan. Ang pag-aaral ng mga kasanayan sa pagiging assertive ay maaring maging kapaki-pakinabang. Mahalagang ipahayag ang iyong mga saloobin at damdamin ng tapat habang iginagalang pa rin ang iba. Ang isa pang karaniwang hamon ay ang pag-iisip ng labis at pag-aalala tungkol sa hinaharap. Ito ay maaring lumikha ng hindi kinakailangang stress at pagkabalisa. Ang mga diskarte sa pag-isip at pag-grounding ay makakatulong sa mga I N F J na manatiling presente at mabawasan ang pagkabalisa tungkol sa hinaharap. Ang mga kasanayan tulad ng pagmumuni-muni, pagsusulat sa journal, at malalim na pagsasanay sa paghinga ay maaring maging epektibo. Sa wakas, ang mga I N F J ay maaring makaramdam ng isang malakas na pakiramdam ng responsibilidad para sa kapakanan ng iba, na humahantong sa pag-ako ng higit pa sa kanilang makakaya. Ang pag-aaral na magtalaga at humingi ng tulong kapag kinakailangan ay maaring maiwasan ang burnout at matiyak na magagawa mong patuloy na suportahan ang iba ng hindi na kompromiso ang iyong sariling kapakanan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga hamong ito at pagpapatupad ng mga tip na ito, ang mga I N F J ay maaring mag-navigate sa kanilang natatanging paglalakbay ng may higit na kadalian at katuparan. Ngayon, pag-usapan natin ang konklusyon para tapusin ang ating pagtatalakay sa I N F J personality type. Kung pamilyar ka sa mga katangiang ito, maaari kang kabilang sa dalawang porsyento Ng mga taong may I N F J personality type. Kilala ang mga I N F J sa kanilang kombinasyon ng intuisyon at pakikiramay, dahilan para maging magaling sila sa pag-unawa sa damdamin at pananaw ng iba. Sila ay mga visionary na nagbibigay inspirasyon at motibasyon sa iba, at madalas na nangunguna ng may paninindigan at kalinawan. Ang kanilang malalim na malasakit ay madalas na naisasalin sa isang malakas na pagnanais na tumulong at sumuporta sa mga tao sa kanilang paligid. Yakapin ang iyong mga kalakasan at kahinaan, ito ang bumubuo sa iyo. Ang pagninilay sa iyong mga karanasan ay makakatulong sa iyong paglaki. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at share ito. Ang inyong pakikiisa ay nakakatulong para maabot namin ang mas maraming tao. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell para sa iba pang mga video mula sa Mind Sanctuary. Salamat sa panood. Magandang araw sa inyong lahat.